Mga pro ng Fenshaw Fisherman. <laughs>
Ayun ba yung aeroplano na yun? Baka
Dito may nakita po si Mama Rian na eroplano.
Saan?
Siguro nag-ano yun ng ano, ng fertilizer.
Nag-aabang na po kami na may kagat sa aming mga pain.
Yung isang line namin is nandoon.
Bali tatlo po yung pamingwit namin na ginamit. No? So isa kay Sophia, kay Mama Rian at sa akin. Hanggang sa may bigla pong kumagat at kami po'y nabigla.
I mean, here, here. Bring it here, Sophia. Here. Hold on, pull.
At dito, kinuha ko na at baka sumabit pa't makawala.
But it's not season for this one. It's bass.
Akala ko nung una ay largemouth bass, yun pala ay isang smallmouth bass.
Sophia, nice.
So,
Nakawalan pala to namin kasi hindi season.
Big one, eh?